Si Birhen Maria ay hindi lamang ina ni Jesus, kundi ina rin ng lahat ng nananampalataya. Ngunit bakit siya tinatawag na Ina ng Lahat? Ano ang sinasabi ng Biblia at ng Simbahan tungkol sa kanyang natatanging papel sa ating pananampalataya? Samahan ninyo kami sa pagtalakay ng mga katotohanang dapat mong malaman tungkol kay Maria bilang ating espiritual na ina. Bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para manatili kang updated sa aming mga bagong video tungkol sa pananampalataya. Maraming salamat sa inyong suporta. Mula sa simula, si Birhen Maria ay may natatanging papel sa plano ng Diyos para sa kaligtasan ng sanlibutan. Siya ang napili upang maging ina ng tagapagligtas, isang biyaya na hindi lamang para sa kanya, kundi para sa buong sangkatauhan. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, inihayag ni Angel Gabriel ang isang pambihirang mensahe. Si Maria ay pinili ng Diyos upang ipaglihi at isilang ang kanyang anak. Sa kabila ng kanyang kababaang loob, buong pananampalatayang tinanggap ni Maria ang misyon na ito. Hindi lamang siya ina sa pisikal na kahulugan, kundi siya rin ang unang tagasunod ni Jesus. Mula sa kanyang kapanganakan hanggang sa kanyang kamatayan, si Maria ay nanatiling tapat sa kanyang anak at sa plano ng Diyos. Sa Kalbaryo, nang si Jesus ay nakapako sa krus, sinabi niya kay San Juan, "Narito ang iyong ina." Sa sandaling iyon, hindi lamang ipinagkatiwala ni Jesus si Maria kay Juan, kundi ibinigay rin niya siya bilang ina ng buong simbahan. Sa Pentecost, makikita natin si Maria kasama ng mga apostol, nananalangin at sumusuporta sa unang Kristiyanong komunidad. Ito ay patunay ng kanyang patuloy na papel sa paglago ng pananampalataya. Sa pamamagitan ng kanyang buong pusong pagsunod sa Diyos, si Maria ay naging huwaran ng pananampalataya para sa ating lahat. Siya ang ating espiritual na ina na patuloy na gumagabay sa atin patungo kay Jesus. Dahil dito, hindi katakataka na siya ay kilalanin bilang ina ng lahat. Ngunit paano ito nauugnay sa ating pang-araw-araw na buhay? Ano ang ibig sabihin ng pagiging espiritual nating ina?
Ang tawag kay Maria bilang Ina ng Lahat ay hindi lamang isang makasaysayang tradisyon, kundi isang malalim na espiritual na katotohanan. Mula sa kanyang pagtanggap sa plano ng Diyos hanggang sa kanyang patuloy na paggabay sa simbahan, si Maria ay nananatiling isang mapagmahal at mapag-arugang ina para sa lahat ng mananampalataya. Una, si Maria ay tinawag na ina ng lahat dahil siya ang ina ni Jesus, na siyang ating tagapagligtas. Sa pamamagitan ni Jesus, tayo ay naging bahagi ng pamilya ng Diyos, at dahil dito, si Maria ay nagiging ina rin natin sa espiritual na paraan. Pangalawa, ito ay makikita sa kasaysayan ng simbahan. Mula sa panahon ng mga apostol, kinilala na si Maria bilang espiritual na ina ng mga Kristiyano. Sa mga unang siglo ng Kristyanismo, maraming mga santo at teologo ang nagpahayag ng kanyang natatanging papel sa ating pananampalataya. Pangatlo, ipinahayag ni San Juan Pablo II na si Maria ay hindi lamang ina ng simbahan, kundi ina ng buong sangkatauhan. Sa kanyang encyclical na Redemptoris Mater, ipinaliwanag niya na si Maria ay patuloy na gumagabay sa simbahan at sa buong mundo sa pamamagitan ng kanyang panalangin at pamamagitan. Pang-apat, ang mga aparisyon ni Maria ay isang patunay ng kanyang patuloy na pagmamalasakit sa mundo. Mula sa Fatima hanggang sa Guadalupe, nagpakita siya upang magbigay ng mensahe ng pag-asa, pagsisisi at pananalangin para sa lahat ng tao. Panglima, tinatawag natin siyang ina ng lahat dahil sa kanyang walang hanggang pagmamahal. Tulad ng isang mapag-arugang ina, si Maria ay patuloy na nananalangin para sa ating kaligtasan at patuloy na tumutulong sa atin sa ating paglalakbay ng pananampalataya. Pang-anim, ang simbahan mismo ay kinikilala ang kanyang papel bilang ina ng lahat. Noong 1964 sa Second Vatican Council, opisyal siyang ipinahayag bilang ina ng simbahan upang ipakita ang kanyang patuloy na presensya sa buhay ng mga Kristiyano. Pangpito, ang ating sariling karanasan sa pananampalataya ay nagpapakita na si Maria ay tunay na isang ina. Sa bawat panalangin natin sa kanya, sa bawat pagtawag natin ng kanyang tulong, nararamdaman natin ang kanyang pagmamahal at paggabay. Pangwalo, ang pagiging ina ni Maria ay isang paanyaya rin para sa atin. Tularan natin ang kanyang pananampalataya, kababaang loob, at pagmamahal sa Diyos. Huwag nating kalimutan na siya ay hindi lamang isang modelo ng kabanalan, kundi isang ina na patuloy na nagnanais ng ating kaligtasan.
Ang pagtawag kay Maria bilang Ina ng Lahat ay may malalim na kahulugan sa ating espiritual na buhay. Hindi lamang ito isang titulo, kundi isang paalala ng kanyang papel sa ating pananampalataya. Una, ipinapaalala nito sa atin na si Maria ay patuloy na gumagabay sa ating espiritual na paglalakbay. Bilang ating ina, hindi siya nagsasawang ipanalangin tayo at ituro ang daan patungo kay Jesus. Pangalawa, ang pagiging ina ng lahat ni Maria ay isang hamon para sa atin na tularan ang kanyang pananampalataya. Tulad niya, tayo rin ay tinatawag na sumagot ng oo sa kalooban ng Diyos. Pangatlo, sa bawat dasal ng Aba Ginoo Maria, ating kinikilala si Maria bilang ina ng Diyos at ina natin. Ang pagdarasal sa kanya ay hindi pagsamba, kundi isang paraan upang lumapit kay Jesus sa pamamagitan ng kanyang ina. Pang-apat, ipinakikita ng kasaysayan na sa bawat panahon ng pagsubok, si Maria ay isang matibay na sandigan ng simbahan. Sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, maraming himala at pagpapala ang natanggap ng mga nananalig sa kanya. Panglima, ang pagtawag sa kanya bilang ina ng lahat ay isang paalala ng ating pagkakaisa bilang mga Kristiyano. Sa kabila ng ating pagkakaiba, tayo ay tinatawag na maging isang pamilya sa ilalim ng kanyang pagmamahal. Pang-anim, sa pamamagitan ng kanyang aparisyon sa iba't ibang bahagi ng mundo, ipinapakita ni Maria ang kanyang patuloy na pagmamalasakit sa ating lahat. Ang kanyang mensahe ng kapayapaan, pananalangin, at pagsisisi ay isang paalala na dapat nating pahalagahan. Pangpito, ang simbahan mismo ay patuloy na itinataas si Maria bilang ating ina. Sa bawat misa, dasal at tradisyon, makikita natin kung paano siya pinararangalan bilang ating gabay at tagapamagitan. Pangwalo, bilang ina ng lahat, si Maria ay isang modelo ng pagmamahal, sakripisyo at kababaang loob. Tayo bilang kanyang mga anak ay dapat ding magpakita ng pagmamahal sa ating kapwa at ipamalas ang pananampalataya sa ating mga gawa. Ang pagtawag kay Maria bilang ina ng lahat ay hindi lamang isang titulo, kundi isang paanyaya upang tayo mismo ay mamuhay ayon sa kanyang halimbawa. Ngunit paano natin ito maisasabuhay sa ating pang-araw-araw na buhay? Una, sa pamamagitan ng pananalangin. Ang rosaryo ay isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang ipakita natin ang ating debosyon kay Maria. Sa pamamagitan nito, ating pinagninilayan ang buhay ni Jesus at isinusuko natin ang ating mga panalangin sa kanyang mapagkalingang puso.
Pangalawa, sa pagsasabuhay ng pananampalataya. Si Maria ay isang modelo ng kababaang loob at pagtitiwala sa Diyos. Tularan natin ang kanyang pagtugon sa tawag ng Panginoon sa ating sariling buhay. Pangatlo, sa pagiging mapagmahal at mahabagin. Bilang ina ng lahat, si Maria ay nagpakita ng walang hanggang malasakit sa sangkatauhan. Bilang kanyang mga anak, tayo rin ay tinatawag na magmahal at tumulong sa ating kapwa. Pang-apat, sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga mensahe sa mga aparisyon, sa Fatima, Lourdes, at iba pang pagpapakita niya, hinihikayat niya tayo na magsisi, manalangin, at palalimin ang ating pananampalataya. Panglima, sa pagtataguyod ng kapayapaan sa ating pamilya at komunidad. Si Maria ay ina ng kapayapaan at bilang kanyang mga anak, dapat tayong maging instrumento ng pagkakasundo at pagmamahalan. Pang-anim, sa pagiging masigasig sa ating misyon bilang Kristiyano. Ang pagiging deboto ni Maria ay hindi lamang tungkol sa pananalangin, kundi sa pagkilos din upang ipalaganap ang mabuting balita. Pangpito, sa pamamagitan ng pagtitiwala sa kanyang pamamagitan. Sa lahat ng ating alalahanin at pangangailangan, maaari tayong lumapit sa kanya upang ipanalangin tayo sa kanyang anak. Pangwalo, sa pagpapatuloy ng kanyang gawain sa mundo. Bilang ina ng lahat, si Maria ay nagpakita ng walang hanggang pag-aalaga sa atin. Tayo rin ay tinatawag na maging ilaw ng pananampalataya sa ating paligid. Ang pagtawag kay Maria bilang ina ng lahat ay hindi lamang isang paniniwala, kundi isang espiritual na katotohanan na dapat nating pagnilayan. Sa bawat himala, sa bawat pagpapakita, at sa bawat panalangin, pinaparamdam niya sa atin ang kanyang pagmamahal at paggabay. Sa ating buhay, maraming pagsubok at hamon. Ngunit tulad ng isang mapag-arugang ina, si Maria ay nariyan upang ipanalangin tayo at tulungan tayong mapalapit kay Jesus. Sa kanyang pamamagitan, natututo tayong magtiwala sa Diyos at magpakatatag sa pananampalataya. Kung naging inspirasyon ang video na ito, i-like at i-share ito upang mas marami pang tao ang makaalam ng kagandahan ng pagiging anak ni Maria. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng pananampalataya. Maraming salamat sa inyong panonood at naway pagpalain kayo ng Diyos.